Ay, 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 ay.
Asa man ka?
Wala mo yan?
Wa ko kilala, kinsa man to?
Ha, ano yan kaya? Baliwala yun.
Baliw yun mo, no?
Mabuti na matapang si kuya, no?
Ha, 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 ha.
Mabuti na lang matapang si kuya ba? Uy, uy.
Na.
Ayoko, uy. Kinsa man ka? Tay. Bong hadlok mo sa imo ah.
Ano lang, yun, tulungan niyo ako. Ano, ano lang,
Labula.
Madlok mo pud nimo, unsa ka ila gud nimo, binuang man ka.
Okay.
ano lang ba? Kanina ka pa namin ano, pina, pinagmabastan doon ba?
Okay ka lang.
Ano, nag-aral ka kuya?
Mm. Wa na lagi.
Ah, wala?
Kasi may ba?
Ba't may bag kang dala?
Bigla na lagi na ako baon gikan diha sa kuan.
Ah, nagtrabaho ka?
Ah, nagtrabaho?
Trabaho.
Ah.
Ah, trabaho si kuya.
Anong trabaho mo kuya?
Ay, nanglampas ra ko diha.
At least, ano ba?
Pasensya ka na na kanina.
Oh, lagi kay kuyawan man gud ta kay karon pa ko kita inani.
<laughs> Ano? <laughs>
Ano, may pamilya ka na?
Na ano?
Ilang anak mo, kuya?
Ah, okay lang.
Ano mo kabuok?
Dami, no?
Ah, ano, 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 ano.
Dami. Parang bata ka pa ba? Ba't daming anak mo?
Oh, ilan taon ka na?
treinta y nuwebe na ko.
Ah, thirty na.
Oh, parang bata pa ba, no?
Eh, parang bata pa si kuya, no? Parang nasa twenty plus lang, no? Oh.
Oh, kala ko nga.
Kala ko nga, estudyante ba? <laughs>
Dara ko ani kay butanganan lagi baon.
Ah.
Ano, sa totoo lang talaga, kuya, nandito kami para bigyan ka namin ng konting tulong.
Oh. Maayo hinuna kay nay muhatag.
Hmm. Sinsya ka na. Sinsya ka, nagulat ka namin, ha?
Oh, gabi kay nahadlok man gid ko gud kay unsa man day trabaho ninyo?
<laughs> Ano lang ba? Ano lang, gumagawa lang kami ng ano, socialexperiment ba?
Oh.
Hmm. Napasayaw tuloy si kuya ba? No?
<laughs> Galing.
<laughs> Oo.
Galing pala magsayaw ni kuya, no? Ganun, ganun.
<laughs> Nadaot sa talon-talon ba pag-ala
Lagi kay
<laughs> Nahulog.
ganyan?
But,
Nalaglag yung wig.
<laughs>
Matagal pa sana yung sasayaw ba?
may pagiling-giling pa sana, kaso.
Ah, ah. Sige na kuya, ano? Meron kami kasama doon, no? Nandun na yung camera yo. Tingnan mo ang camera.
Ano kamera namin siya?
Na, na, na.
aw.
Ah, kita mo, nasa
You know?
Oh,
may, sa may saging.
Sa may saging ba?
kita na ko. Oh.
Oh.
Ah. <laughs>
Di, ano talaga, may regalo kami sa'yo kasi
Mm.
Ay.
malapit na yung Pasko ba?
Mm.
Naghahanap kami ng taong deserving talaga tulungan.
Oh. Ay nuna kay matabangan ko.
Ah. Oh, wala pang tsinelas kuya ba? Okay lang ba nakapaa dito ya?
Oh, kira man ni sa amo ah, kay mao man gid ni amo ang aning trabaho.
Magkano namang araw mo dyan, kuya?
Kaya three fifty lang.
Ah.
fifty. Kasya ba yan? Sa dami, dami yung anak mo.
Oh, munang kuan na paigo-igoan na lang yun.
Nag-aaral yun lahat.
Oh.
Okay lang, no?
Buti na lang, no? Nag-aaral.
Napaaral pa niya manager, no?
Yung panganay mo, mga ilang taon na?
Nakatursi pa.
Okay, okay na, okay na rin. At least nakatulong na, lalaki, babae?
Babae.
Ah, babae. Nag-aral ngayon.
Hmm.
Ano lang, ano lang kuya, meron kaming kunting regalo para sa iyo ba? Ito na yun, oh.
Ay, salamat kay ani.
Hmm.
Eh, daghan ba ni?
Hindi pa yung direct. Mayroon pa yung kasama.
Kwarta man din eh.
Oh, titik.
Oo.
Ha?
Direct.
Ay, salamat kay ani no.
May,
Maka kakuha na siguro ko ani sa akong mga bata.
oh.
At,
Di pa yan, ha? May pagbalik namin, yun yung tunay talaga na regalo.
Oo. Sige, salamat kay ani kay kay baka kuha na ko ani sa akong mga bata na mga pagkulangon.
Kuya.
ito pa, amin na to kuya, oh.
Ay, ako apa gyud na?
<laughs> Oh, ito.
Ay, salamat kay ana.
Ito yung kunting, kunting,
Ilang yan, nandito pa.
Magandang hapon, kuya.
kunting pamasko namin ba? No?
<laughs> Mga pamasko namin to.
Salamat, magandang hapon po sa inyo. Daghan na ana.
Kasi malapit ng Pasko, regalo namin yan.
Makakuha na ko ani sa akong pagtrabaho.
Ano, kasi mahirap yung ano nila kuya ba, no?
Unya.
Madami sila, madami si anim.
Kay gamay ra man gud among kuan gud namo diri adlaw tag three fifty ra man gud nya.
Ilan anak mo, kuya?
Di mapaigo lagi sa matag adlaw namo na pagkaon.
Madami pa sila.
Muning
Ilan kayo?
Ilan anak mo?
unom.
Ano?
Ano na?
Oh.
Anim.
Mapagitaw masakiton.
Asawa mo, ilan na?
Ah.
<laughs> Salamat kay ani sa inyo ha kuya.
<laughs>
Sa inyong tabang sa ako ha. Yan ako ni ma kuan na mga tabang sa gikan sa inyo ha. Kamo pa gyud nakahatag sa ako ani na mga hinabang.
Ano, huwag ka, huwag ka nang, huwag ka nang umiyak, huwag ka nang umiyak. Ano lang, huwag ka nang malungkot, ha? Ano lang, kasi ulan na rin ba, no? Hmm, ulan na.
Oh.
Tara.
So ano, hindi na lang kami magtagal, ha? Ikaw na bahala dito, ya, ha?
Oh, kamo basta kay daghang salamat sa inyo aning inyong gidala sa ako ha.
Hmm. Oh, ikaw na lang bahala dito kasi ano na, hindi na kasi tagal kay hapon na, no?
Hmm.
Mag-ingat ka dito, ha? Pasensya ka na sa disturbo, ha?
Sige. Sige, okay lang na basta mga panalangin naman yung niabot sa ako ha.
Hmm. Alis na kami. Ingat ka, ingat ka dito.
Sige, salamat kayo.
Ingat ka ha.
Salamat kayo sa inyong tanan.
Congrats dito.
Hmm.
Advance Merry Christmas, kuya.
Oh, sige, salamat sa inyong mga gihatag na pinaskuhan sa maabot ng mga Pasko.
Mm. Ingat ka palagi dito.
Oh, sige, salamat kayo ha.